Good morning, guys. Good morning. Ayan, so ayan, nakita niyo ang kangaroo, guys. Ayan, naglaro sila, guys. Tingnan niyo, naglaro sila. Oh, ayan yung kangaroo, oh, 'di ba? Yan, boxing, boxing, good. Ayan. Ayan, guys, ayan sila, guys. Ayan, so puntahan natin ang kangaroo, guys. Tingnan natin kung hindi ba sila mag-ano. Ayan, ayan, ayan yung kangaroo. Boxing sila, boxing. Ayan, nagbo-boxing sila, guys. Ayan, guys. Oh, tingnan niyo. Ayan. Ayan sila, kumakain. Ayan. Ayan, nandito kami sa likod ng factory. Ayan, ang dami ng kangaroo, guys. Ayan, nanaga na sila, guys. Ay, ang dami! Ala! Nanaga na sila, guys. Ayun. Ayan. Ayan, nanaga na sila, guys. Ay, ang dami nila. Oh, 'di ba? Andyan sila, guys. Oh. Dami nila, guys. Andun sila, oh, kasi may nagtrabaho. Yan sila. Yung kangaroo. Dami nila, guys.